Let's go, let's go!
Sir, okay na sir, oh. Dalawang ko na da.
Parang Tinker Bell siya.
Eh, ito na eh. Oh. Pareha pindutin mo dyan. Ay, Q R code dito ay mo to. Wi-Fi.
May mentor pa.
Dumaya daw. Pag connect cellphone nyo, tanara ra. Mm, may minugtudlo mo dyan eh. May teacher ka mo.
Meter na. Mas mangita rin dyan. Mulog ka rin ah.
Ito, na na siya to. <laughs> Kasi ito na mo. Ulog di mo to. Parang nga green.
Ang gusto tulog niya.
Hindi na lang, hindi na lang.
Pag nag pag nagunay na cellphone mo ta, pwede ka na nakaulog.
Na, dan mo na.
Na. Namin na to ay kay din ninyo balay. Ah, di biskan dito ka lang sa balay nyo to, ma namin signal to. Damo pala di pa malayo, ari mga balay. May crusher kasi dito sa sa punta. Kaya ang mga balay sa mga trabador sa crusher ari gyud. Na. Ara oh. Damo. Kag damo di ang may piso wifi di nga isa ato dito sa kalsada. Kaya kung isa mga tao diri gakadto pa dito sa may piso wifi sa kalsada. Tapos ginpanabuan ko ning iya time para mga tao hindi na magalin diya. Ara pa lang A P, ari ang antenna.
Hindi na lang ha. Pagkalagpok.
Ari balay ni ma'am, ara si ma'am.
Wow, hindi na eh.
Na.
Na, pagka pagkalagpok sa cellphone mo.
Bilang kay.
Na.
Mas balay.
May ara na na, bakusog na iya. Yun pa, dakuan ko na speed no. Ara, nagpaluli ng mga kabataan kag kinakakunik na. Ala.
Okay na, Meg. Okay, close ko na.
Pira ka, pira ka cellphone magdungan gamit.
I-close na. Ang yabi ara da. Ari ma'am, ti amo tong speed ni sir to nga kwanto?
Oo.
Speed ni sir to nga wala taga pila to last ko nga kwan one hundred eighty-nine Mbps. Baw di bis ka mag forty pa kabilog cellphone.
Ayan.
Kaya na nang.
Okay, di tag seven na naman ginatag ko mo.
Ah.
Ayan guys, tapos na kami sa pag-install ng aming piso wifi. Please guys, support naman sa aking channel. Please like, share, and comment na lang sa aking vlog at pakitap na rin ng notification bell para ma-update kayo sa susunod na aking vlog. Thank you!
Let's go, let's go!